Hello everyone, good evening and welcome sa ating channel. Channel! Bitaw, meron akong channel, ina-upload ko ang mga result dito sa ating TikTok account, sa aking channel. And if bago ka pa lang dito, welcome. Pinag-uusapan natin dito ay tungkol sa ating faith kay Lord. And hindi formal ang ating datingan ngayon. <laughs> It's okay. So grabe, nakaka-amaze talaga ang word ni God. Bisaya ko, guys, ha. Okay ra po jud kaayo magbisaya. Amaze kaayo ang word ni God every time we read it. Actually, may mga panahon nga wala jud ko nakabasa for how many months naman siguro. Mga murag isa ka bulan na or pila ka semana and gimingaw kog maayo sa Ginoo. So ang word ni God is mao gyud siya ang ato ang strength, no? If every time we read the word of God, mobalik ang fire sa ato ang mga kinabuhi. And mao ni ang gusto sa Ginoo nga mag-spend gyud ta og time because He really loves us and He is waiting for us na makaspend ta og time sa iya. So I hope also that you will be blessed. Maka-amaze kaayo, nagbasa ko diri as sa Ecclesiastes chapter 3, gikan sa 16 hangtod sa chapter 4. Nya, the injustices of life gihisgutan diri kung unsa ka kawang ang tanan, no, meaningless, meaning atong mga pagpaningkamot, <laughs> atong mga pagpaninguha, murag wala siya kapuslanan kay no ato masahan diri, "I also noticed that under the sun there is evil in the courtroom. Yes, even the courts of the law are corrupt. I said to myself, in due season of God will judge everyone, both good and bad, for all their deeds. I also thought about the human condition, how God proves to people that they are like animals. For people and animals share the same fate, both breath and both must die." Matay ra daw kuno. So, wa tay kalainan sa hayop kay mabuhi tapos mamatay ra man gihapon. Nya, so the people have no real advantage over the animals. How meaningless. Both go to the same place. They came from dust and they return to dust. For who can prove that the human spirit goes up and the spirit of animals goes down into the earth? So I saw that there is nothing better for people than to be happy in their work. That is our lot in life, and no one can bring us back to see what happens after we die. Nahisgutan diri ba nga ang ato ang mga pagpaningkamot, matouch man sad ta ani, maigo man sad ta ani, no? So enjoy na lang gyud nato kung asa ta gibutang sa Ginoo. For so many times I really wanted to escape being a teacher gyud, pero as I pray to the Lord, wala ko'y peace kung muhawa ko sa pagkamaestra. Maybe because this is my calling and naay ministry diri, no? As a teacher, you can give your love to the students, you can accept them, you can understand them, you can show them who Jesus is pinaagi sa imong kinabuhi. So I'm so sad sometimes nang makadungog bitaw ko sa mga maestra nga magsige sila pamalikas, masuko sila sa mga estudyante. Kay sure ko nga kana nga mga estudyante, just like me before, naay gipagdadaanan sa buhay. So mo na nga usahay kanang problemado nganong ning ana siya, kay naa siya dako kay nga problema and maybe wala siya kasultian, problematic ang iyang balay. So as a teacher untana, we have to understand, and sad pud siya kay naa poy uban nga mga students nga wala na gyud na mao, kinahanglan jud siya giyahan, tabangan sa mga pag-ampo. Pero you cannot give that one if you yourself dili ka ready. So mo nang wala jud laing need nato, no, ang word lang gyud ni God. Mo na siya makapalig-on sa atoa, magpray ta, mga itagtabang kanunay sa iya kay grabe, as a teacher, wisdom comes from the Lord. Wa tay mahimo ang strength, no, ang pagtudlo, ang pagdumala sa pila ka bata sa isa ka section. Grabe, dili gyud kaya. And daghan pa kay nang gipang-ingon diri. Again, I observe all the oppression that takes place under the sun. I saw the tears of the oppressed with no one to comfort them. The oppressors have great power and their victims are helpless. Bisag asa na agi mga ginadaog-daog, na nagadaog-daog. So I concluded that the dead are better off than the living. Mas maayo pa daw kuno ang mga <laughs> patay kaysa mga buhi. Pero mas fortunate daw kuno tong mga wala pa na buhi, wala pa na tao nga mga bata kay dili nila ma-experience kung unsa kadautan ang kalibutan. Grabe gyud bitaw, guys. Usahay mag-uulta kung mga matay unsa ka tao, pero sa tinuod lang, it's okay kung ang usa ka tao mawala siya kay most especially kung naa siya sa tiilan sa Ginoo, no, kadawat siya kang Jesus. Actually, walay requirement, no, si Jesus sa ato kung dili ang ato lang yung pagtuo, pagdawat sa iyaha as the Son of God. Just like sa katong nitapad sa iyaha nga gilansang sa cross bitaw na atoy duha, di ba? Ang isa criminal, criminal sila, pero ang isa nag-confess siya kang Jesus nga I want to go with you kung asa ka sa paradise. Yeah. Wala mo to siya simba-simba, wala to siya tanan, pero the moment nga iyahang gi-receive si Jesus sa iyahang heart, tinud-anay gyud. So si God magtan-aw gyud sa motibo sa atong mga kasing-kasing. Bisag unsaon nato og simba, bisag unsaon nato attend og mga fellowship, bisag unsaon nato og ministry, pero kung wala gyud ta nabag-o, dili gyud, no. Importante nga kung unsay tawag sa Ginoo sa ato, nag-obey ta, especially about loving people, dili mag-judge sa laing tao, dili manglibak. Daghan kaayo og mga strongholds usahay sa simbahan nga Asa naman lang ko naadto ani oy, nga kinahanglan i-deal and maano lang na siya kung ang leader mismo, ang teaching mismo sa leader, ang leader nag-walk gyud siya sa in obedience, no, naa gyud siya anointing kay ang iyahang life baka nang tinud-anay gyud gali siya nga nag-serve jud kay Lord, nga nabag-o gyud siya tinud-anay, nga makita gyud ang mga bunga sa spirit nga every time he cast out or she cast out demons and pray, no, kanang naa gyoy kahimuan, just like sa Acts nga church. So then I observed the most people are motivated to success because they envy their neighbors. But this, thank you, Daddy. What is this? Why did you give me? Unsa ni?
Shoes.
Thank you, Butong. Salamat sa kumbana nga buutan. So mo na siya, no, kanang then I observe people are motivated to success because they envy their neighbors, but this too is meaningless, like chasing the wind. Fools fold their idle hands, leading them to ruin. And yet, better to have one handful with quietness than two handfuls with hard work and chasing the wind. Si paningkamot lagi pero wala lagi daw madaw-daw ba, murag inana ang iyang dating. No, walay kapuslanan gid ang kinabuhi. Daghan kay mga tao nagpakadato og maayo, sige og panglamang, sige pangkurap, pero ang ending sa ilahang life wala nagkadimao. Importante jud kaayo nga maminaw gyud ta sa kuan sa Ginoo. Kanang dili ta kaayo mabalaka, mamroblema kami niagi pud mig mga ning ana. Stress na ka ba, asa na ka paingon kay kanang usahay wala na kay sweldo, hurot na ang kwarta. <laughs> No, pero ang atong pagpaningkamot kung dili gyud siya uyon sa kabubut-on sa Ginoo, kawang lang gyud ang tanan. So importante kaayo nga bisag inana lang, as long as kasayod ka sa imong kaugalingon nga naa dira ang katuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dayon gisgutan po diri ang companionship, no? Two people are better off than one, for they can help each other succeed. So dili lang ni about sa kanang mag-asawa. Nindot jud kaayo kung sa panimalay na ay pagsinabtanay ang mag-asawa, ang bana og asawa, nga mao gyud ginaguba sa kaaway or sa yawa gyud ang magpamilya kay dili siya gusto nga mo succeed, dili siya gusto nga malipayon, mo nang gub-on niya kay para bisan ang mga anak mamahimong maapektado gyud. Pero nindot kaayo kung lig-on, no, parehas nga alagad sa Ginoo. And mangita ta og mga tawo nga mobira sa ato closer to God, dili katong mga tao nga mopalayo noon sa atong pag-alagad sa Ginoo. So dili lang siya sa imong partner sa opposite sex, kung dili sa mga tao nga ato ang i-bring closer sa ato ang life, bahalag dili kay daghan, basta katong mga tao nga tinud-anay og makita gyud nimo ba nga kuan naa gyud sila mga pure nga kasing-kasing, kay kung kinsa atong mga kauban permi, It corrupts our good attitude kung bad company na sila. So let us be careful kung kinsa ang mga tao nga ato ang himuong close sa atong mga kinabuhi. So mao lang to, mag 10 minutes na siya. I hope naa tay na learn. If you like all these contents or contents like this, follow me for more videos, and you can also comment whatever you wanted to share. Thank you so much. Bye bye. I love you in the love in the Lord. I love you with the love of the Lord. Chaba.